Maliit na puno, bilugang mga dahon, at maapoy na sanga kung gagamiting panggatong. Subalit ang mga mapuputing bilog nitong bunga ang agad mo ngang mapupuna kung ikaw ay magawi sa kagubatan. Halamang white berry o snowberry, nakakita ka na ba? Dahil baka hindi mo pabatid na ang punong ito na kinakain lamang ng ibon ang bunga ay napaka-useful din pala para sa mayroong mga problema sa atay, bato o kidney, T B, kagat ng ahas, at maging disenterya. Kaya kung nakakakita ka na ng halaman o punong ito, ay marapat mong panoorin ang videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Fluggea virosa, White Berry, Snowberry, o mas kilala sa katawagang puno o halamang botolan. Isang klase ng maliliit na puno na tumataas lamang ng hanggang tatlo o apat na metro at agad mo ngang mapapansin dahil sa napakarami nitong mga puting bilog na bunga at kadalas ay kinakain lamang ng mga ibon. Namumulaklak at makikitang hitik ito sa puting mga bunga tuwing buwan ng Disyembre hanggang Marso. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na makakain mo rin ang prutas na ito at nagtataglay ng mapait at medyo matamis na lasa. At hindi nga pinapansin dahil akala nga ng iba ay nakalalason pa nga. Ang mga ugat nito sa bansang Afrika ay maaari palang magamit sa mayroong mga problema sa atay, kidney, at mayroong irregular na buwanang dalaw. Samantalang ang mga dahon naman nito ay ginagamit din pala laban sa mayroong mga ubo, respiratory infection o T B, at gayon din sa mayroong problema sa tiyan o disenterya. Ang dinikdik rin nitong mga dahon o bunga ay mainam na itapal sa sugat, kagat ng ahas, sakit ng likod, at ilang mga problema sa balat.
Ang dinurog din nitong bunga o dahon ay maaaring magamit bilang isang insect repellent at ang tuyo nga nitong katawan o sanga bilang isang mainam na panggatong sa mga pagluluto sa probinsya. Kaya next time na makakita ka ng punong ito ng botolan na hitik sa puting bunga, ay batid mo na na maaari mo pala itong pakinabangan at maraming mga benepisyong dala. Ngayon mo rin lamang ba narinig na ang punong ito ng botolan ay maaari mo ring pakinabangan? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman hinggil sa kalikasan na maaari mong mapakinabangan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Isang klase ng halaman na nagtataglay ng mga kulay lilang mga mumunting bunga kapag mahihinog na. At karaniwan lamang makikitang tinutuka at kinakain ng mga ibon sa gubat. Subalit hindi alam ng karamihan na ang halamang ito pala ay isang napaka-useful at napakahusay na uri ng halaman na maaari nga nating mapakinabangan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga kakaibang gamit at tulong sa mga tao ng punong ito na kung tawagin ay Callicarpa. Ang Callicarpa o Beauty Berry ay isang klase ng munting puno na mayroong mga tinataglay na patusok na hugis ng dahon at tumataas lamang ng mula lima hanggang sampung metro. Subalit madalas mo rin itong makikilala dahil sa mga taglay nitong mga maliliit na butil ng bunga na kulay lila. Sa mga matatandang paniniwala ay sinasabi nga na ang bunga raw ng anumang puno na kinakain ng ibon ang bunga ay pwede rin pala nating kainin. Ang prutas nga na beauty berry ay maaari mong makain. Ito ay mayroong lasa na maaaring maikumpara sa lasa ng peras, subalit nagtataglay ng konting anghang. Isang kilalang ornamental na halaman ang beauty berry sa mga bansang Madagascar, North America, at Australia. At batid mo rin ba na isang mahusay na mosquito repellent ang beauty berry? Maaari mong kunin ang mga dahon nito, durugin at ikuskos sa iyong mga braso upang hindi ka kagatin ng mga insekto, lalo na nga ang mga lamok. Ang halamang ito rin ay natuklasang nagtataglay ng mga anti-cancer activity para sa ating baga. Kaya ang paminsan-minsang pagkonsumo ng hinog na bunga nito ay labis ngang mabisa.
Ang boreol nitong kemikal na taglay ay mahusay rin sa pagpapanatili ng maayos na metabolismo at sa pagpapasigla ng ating gastric juices at maging ang daloy ng ating dugo. Sinasabing nagpapagaang din ito ng pakiramdam, lalo na sa mga taong hirap sa paghinga o mayroong asma. At alam nyo ba, nasa kasalukuyan ay ginagamit din pala ito sa mga lutuin at ilang mga recipes, lalo na nga ng mga taong mahilig sa mga native o mga wild ingredients sa kanilang mga putahe. Kaya kung napapansin mo na ito sa inyong lugar, ay subukan mo na rin itong tikman. Bagaman hindi nga kasarapan ang lasa nitong taglay, ay tiyak na masustansya naman. Sa inyong probinsya, ano naman ang tawag ng puno at ng prutas nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.